Ilapag niyo dyan.
Mukhang magaling silang magluto.
Kain na ho kayo, sir.
Special ho ang pagkakaluto namin para sa inyo.
Totoo po yun.
<laughs> Ali, sabihin mo sa kanila ang patakaran.
Bago kami kumain, kayo muna. Sige, kain!
Hindi ninyo dapat pairalin ang kapusukan. Mamamatay tayong lahat kapag nakatunog ang mga...
Sir, lalo tayo mamamatay ng walang kalaban-laban kung hindi tayo kikilos kagad.
Eh, anong dapat natin gawin?
Kailangan natin ng armas.
Paano? Saan naman tayo kukuha nun?
Sa mga...
Sa mga...
Shh. Yung mga dala nila, yun ang gagamitin natin laban sa kanila.
Alam ko ang ibig niyo sabihin. Mas delikado yan.
Sir, no guts, no glory.
Oras na magwala yung mga yan. O mag-umpisa magpasabog sa demonyo ng utak ng mga yan. Yung sabog, yun ang hudyat na makikipaglaban natin. Bago tayo ubusin lahat, sir.
Alam ko kung saan nila nilagay ang mga reserba nilang mahaba.
Totoong may mga bagay na hindi tama, pero dapat gawin. Lalo na kung ito ay para sa ikabubuti na nakararami. Pero sa pagkakataong ito, masyadong delikado yun para sa inyo. Ako ang gagawa ng paraan. Isa pa, sigurado kong gumagawa ng plano mga militar para iligtas tayo rito. Maghintay na lamang tayo ng tamang panahon. Tulad na sabi ni Goles, hindi sila magiging hadlang sa pag-aaral ninyo. So we'll continue with our lessons. And for now, I will take over from your professors. Class, ang hinaharap natin ay masalimuot.
Subalit, kakaunti lamang ang ating maaaring gawin. Ang sitwasyon ay lalo pang pinahihirap ng biglaang pagbabago ng kapaligiran.
Bakit, sir? Anong problema?
Eh, mahina ang baterya eh.
Baka naman hindi sa ito.
Duda ka ba sa akin?
Sinabi ko na nga ba eh, nasiraan na naman tayo. Kaya pala kanina pa ako nag-aantay, namuti-muti na yung mga mata ko. Ikaw kasi sinabi ko sa iyo noon pa, bumili ka na ng bagong battery. Ano, dahil sa kakuriputan mo, ayan na pala natin, nasiraan tayo, at hindi mo man lang inisip yung mga anak natin. Kawawa naman sila. Ano kaya kinakain nila ngayon?
Magtulak ka na!
Ano? Ako na naman? Sobra ka na. Ayoko na.
Huwag na ho, misis. Sumakay ka na lang. Ako na ang magtutulak.
Oh, mabait naman pala yan eh.
Ha? Kakaya eh. Hindi, wag na lang.
Hindi, okay lang ho yun.
Ah, okay lang?
Okay lang ho.
Sige na nga. Salamat ah.
Oo. Kaligayahan kong tumulong.
Uy, especially thanks to you, huh?
Boss, tulak!
Salamat ah! Konting-konti na lang!
Pare, bakit?
Pare, tulak natin.
Tulak ba?
Ah, sa likod ng tulak, pare!
Oo.
Ayos.
Diretso! Diretso!
Bilisan nyo!
O sige.
Uy, oh! Kotse natin yun ah!
Oo nga, no.
Brad, thank you!
Sige, wala nga naman.
Sige.
Salamat!
Hoy! Kotse ko yan!
Hoy!
Hoy! Kotse ko!
Kotse namin yan!
Oh, ha?
Bakit ho?
Bakit o?
Kotse ko yun eh! Tinulak niyo pa!
Habulin natin!
Dali!
Hoy, kotse ko, balik mo yan! Hoy! Bakit hinayaan mong kunin ng carnapper na yun yung kotse ko?
Sir, akala ko sa kanila eh.
Ano sa kanila? Sa akin yun! Kotse namin yun!
Amin yun! Amin yun!
Sir, siya kasi.
Santos para kay Hudlo!
Toast! Ayos!
Bagong miyembro ng Cannibals at bagong magkakahon!
Tata Kanor, bakit magkakahon ng tawag niya sa akin?
Alam mo kasi, yung Lancer nung araw, model 8083, box type yan eh. Ang tawag niyan kahon. Ngayon, tinawag ng mga carnapper, kahon. Eh, gaya nung tinira mo.
Tama.
Kaya nga hindi na kami tumitira ng ganun eh. Kasi luma na yung box type na yan.
At ang isa pa, Hudlo, bilang kinikilalang pinaka-leader ng grupong ito, meron akong batas na pinapatupad.
Ano yun?
Ang kilalanin muna kami. Kasi hindi mo pa kami kakilala eh.
Hindi mo pa nga kami kilala.
Ako nga pala si Kinky. At yan, si Bunso. Kapatid ko yan. At yan ang pinakabata sa grupo. Alam mo, dito na nga yan lumaki. Dati uhugin pa yan eh. Ngayon, ang laki na, di ba?
Ako naman si Komang. Junior Komang.
At ako si Vic Hangin, pare. At your service.
Pare.
Boji, pare.
Hanggang sa huling bala! Walang iwanan!
Te, susunod na lakad. Sama niyo naman ako. Lagi na lang ako naiiwan dito eh.
Ano matutulong mo? Minsan nga lang dumekot ng mansanas, nahuli ka pa. Kotse pa kaya mapipitik mo?
Hudlo, pambihira ka naman, oh. Gagawin na lang yata ang tansan yung kinuha mo, eh. Magbabakal na lang ang makikinabang dun, eh.
Pagtiyagaan niyo na lang muna yan. Sa susunod, modelo na. Wala pang plaka. Hindi pa sinasayaran ng alikabok ang kakatukin natin.
Saan tayo ngayon kukuha niyan? Sa showroom.
May utak rin pala.
Ito kung maniwala kayo, totoo ang sinasabi ko. Matagal nang hindi umuwi dito si Dodong.
Sir, si Dodong nasa taas!
Dodong, takbo!
Oh, Dodong, ba't ka nandito? Baka may makakita sa'yo.
Huwag ka maingay.
Dodong, wanted ka. Pinaghahanap ka ng mga pulis. Ano ba itong sinasabi nilang pinaggagawa mo?
Wala yun.
Anong wala? Hindi na biro yung sinasabi nila sa dyaryo eh. Mamamatay tao ka daw.
Huwag kang magpapaniwala sa mga loko-lokong pulis na yun.
Penoy balot! Penoy balot! Sir, balot po. Penoy balot! Balot! Penoy balot! Ah, balot! Balot! Penoy balot!
Gabo! Tamang-tama yung suot mo. Pamburol. Sumalangit ka nawa. Balot! Oy, balot!
Wala ko nakita. Wala rin ako narinig.
Bakit takot na takot ka?
Ako hindi po, sir.
Niloloko mo yata ako eh. Inaihi ka na sa takot eh.
Hindi po. Pinabalasusaw lang po ako, sir. Pinabalasusaw lang po ako, sir.
Ba't ganyan ang mukha mo?
Sir, dati na po ito. Talaga ganito po ito, sir. Walang pagbabago, sir.
Pabili nga ng balot.
Oo, oo, oo. Sir, sa inyo na sir. Sa inyo na, sir. Ay!
Panguna. WANGBU pa. Police brutality ah.